Isang beses, mayroong isang maliit na batang si Emma na mahilig sa hayop. Hiniling niya sa kanyang mga magulang na magkaroon siya ng alagang hayop, ngunit sinabi nila na ayaw nila. Isang araw, habang naglalakad sa parke, nakita ni Emma ang isang maliit na aso na nag-iisa. Hindi niya napigilan at dinala niya ang alaga sa bahay, kahit na hindi masaya ang kanyang mga magulang. Napakaliit ng aso at walang collar o tag. Pinangalanan ni Emma ito ng Lucky at siya ang naging pinakamatalik na kaibigan niya. Magkasama sila araw-araw, naglalaro sa hardin, naglalakad sa parke, at nagkukumot sa sofa. Loyalo si Lucky kay Emma at sumusunod sa kanya kahit saan. Lagi siyang nandyan kapag kailangan siya ni Emma, kahit na malungkot siya. Pinapakinggan siya at kahit anong pagkakataon ay nagbibigay siya ng yakap. Isang araw, nagdesisyon ang mga magulang ni Emma na magbakasyon at iniwan siya sa lola niya. Nakasakit ng loob si Emma na iiwan ang Lucky, ngunit alam niya na ligtas at maayos itong alagaan. Nang bumalik si Emma, nandoon si Lucky sa pintuan. Inaabangan niya ito sa loob ng ilang araw at sobrang saya niya nang makita siya. Yakapin niya si Lucky at salamat sa kanya dahil loyalo at mahal siya. Mula noon, naging tapat si Lucky kay Emma at hindi na siya nag-iwan. Siya na ang loyal na kasama at pinakamatalik na kaibigan ni Emma. Tapos na.